Pero dapat marunong ka rin bumalik ng anong-ano mo. Kasi ikaw, magaling, flower of the mouth ka eh. You have a flower of the mouth na magaling mag-ano. Pero kung gagamitin mo yun sa masama, sa mali, ewan ko lang, yung bunganga mo, mamulaklak talaga yan ng ano, pigsa.
Na.
Saka huwag niyong gaganyan ang mga taong hindi niyo lubos na kilala kasi baka someday may tumubong bukol dyan sa inyo, hindi niyo alam kung sinong nag-aano sa inyo.
Tama.
Kasi yung mga manlulokong tao, hindi naman binibless yan.
Tama.
Mabless ka man, siguro sa demonyo galing.
Gahaman, sakim. Sakim sa pera, madamot, nagtatago ng pagkain. Ayan, yan, dyan kayo, dyan.
Yes, tama lang yung sinabi mo sa tupad na 5,000. Naging kalahati na lang. Tama yun.
Mga sakim.
Gagabaan talaga yung mga ganon. Pag nakipag-usap ka, may word of honor ka sa taong kausap mo.
Gaban. Oh, di ba? Tama nga yung sinabi ko doon.
May word of honor ka na ganito. Huwag mo yung parang ginawa mong pulubi, ginawa mong ano. Ang pulubi may pulubi nga, nasasaktan din yan. Pag nanghihingi na hindi mo nabigyan, nasasaktan din yan. Hindi ako pera ko yung kinukuha ko sa'yo.
Di ba?
Di ba? Kaya ikaw, ano masabi mo? Kasi ikaw ang vlogger sa mga environment na nangyayari.
Ayan. Ako, ang masasabi ko, ang utang ay utang na kailangan bayaran.
Ang dami nga nagchat-chat sa akin kasi ganito ate, kasi wala akong pambiling ulam.
Ay, hindi na valid reason yan. Hindi na valid reason yan.
Alam mo yung isang araw, sabi niya, ate, nagchat, ganito, ganyan, ganyan.
Hindi na valid reason yan. Ah, hindi na valid reason yan.
Wala kasi kayong pang-ulam, gabing-gabi na.
Kahit pa nagre-reason ka, mag-abot ka kahit pa konti-konti.
Sabi ko, alam mo, ang tagal mong di nagchat-chat sa akin, tapos bigla mo kong naalala.
Hindi na valid reason.
Tapos sasabihin mo ganito, pinapakonsensya mo ba ako pagtanggihan kita?
Oo.
Sige nga, option mo ako ng ganitong rason. Uutang ka sa akin dahil wala kang makain. Kasi nag-usap-usap tayo dyan ng usap ano lang, casual.
Hmm.
Tapos naalala mo kung i-chat na utangan mo ako sa tagal.
Hmm.
'Di ba pinagbigyan ko na siya noon kasi wala siyang tubig sa ano 'yun? Manila Water. Binigyan ko 'yun ng pampakabit ng tubig.
Oh.
Bandang huli, Ako pa ang inaway kasi, naningil na ako.
Hmm.
Kasi may tubig ka na, nakakapaligo ka na ng maayos, eh.
Hmm.
Tapos mga ano, sabi ko, "Sige, balik mo lang sa akin yung ano." Ay balik na pero may
Malaki ang tubig, ah, baka nasa 13,000,000 yun, 14, oo.
oo, gano'n. Isang bagsak binigay ko sa kanya para matulungan ko siya magkatubig kasi gusto niya dito dito siya mag-igib.
Isang bagsak, 13,000,000 yun, eh. Oo, Maynilad yun, eh.
Sabi ko, "Pagod na ako diyan kasi may pinakabit na akong tubig."
Mm.
Halos 3 taon pa nga. Pero ang nagiging bill namin 1,000 o higit pa diyan kasi may hose nga. Sabi 'pag may hose, malakas daw ang ikot.
Hmm, malakas talaga.
Ngayon, siguro 3 years, mga more than kasi ang pakiusap sa'kin isang linggo lang, pero umabot ng gano'n. Hindi naman ako taong mayabang, hindi naman ako dahil tubig nga yan kailangan talaga. 'Di pinabayaan ko, pero nakikihati ako. Nung nagtanggal na siya ng tubig, hindi man lang siya nagpaalam, tsinismis pa ako, oh, 'di ba ang galing, ang galing.
Hala.
Nung kasulo na namin ang tubig nagbibilang akong 200 plus, 300, samantalang ilang taon ako nagbibigay ng 600, 500, oh, 'di ba?
Hmm, tama.
Ang laki ng tubo ko. Tas bandang huli ako pa pinagtsismisan niyo, oh, 'di good, babalik yan sa inyo.
Hmm, 'di ba?
Sabi ko, well, hindi naman ako may problema, kayo, eh. Pinakabit na nga kita ng tubig, tsinismis mo pa ako. O katulad din dun sa pinautang ko na, o ganito, magpa-ano ka na lang ng tubig.
Mm.
Binayaran niya ako, inaway pa ako ng asawa.
Hmm.
Kasi may tubig ka na, mga ilang years. Sabi niya, "Ate, pautang nga, ganito, ganyan.
Hmm na.
Wala kasi kaming maulam." Di hindi ko, dininay ko yung chat.
Hmm.
Pumunta siya sa akin. Marami akong puwedeng ibigay sa'yo kahit di mo na nga hindi na kita ano kasi pagkain niyo. Kaya lang, ang tanong, utang ka ng itlog sa'kin, utang ka ng noodles, utang ka ng ganito.
Hmm.
Ang tanong, saan ka ba bumibili? Kasi ang alam ko hindi ka naman bumibili sa akin.
Oh. Hmm, 'di ba?
'Pag ganyang mga ano, siyempre nakakaintindi ako, 'di ba, sabi huwag magdamot.
Hmm.
Ang tanong, saan ka ba bumibili? Bakit pag-utang sa akin? Kung saan ka bumibili doon ka mag-ano, ay di naman kasi ayan pagkakamali niyo, hindi niyo ko inalagaan. In case nagipit kayo, makakalapit at makakalapit kayo ulit kasi malambot ang puso ko sa mga ganyan.
Hmm.
Pero 'pag tarantado ka, pakita ko rin, mas higit pa ang katarantaduhan ko kaysa sa'yo, oh, 'di ba?
Hmm.
Kaya, eh, marami na akong narinig na tungkol sa pag-aano nila sa akin, pero wala akong sinasabi.
Hmm.
Kasi sabi ko, "Hindi ako may problema, ikaw ang may problema. Lalo ka pang mamomroblema."
Mm.
Kasi ang pera, kahit anong bugkos pa ng pera mo, ano pang yabang mo na may pera ka, nauubos yan.
Hmm.
Tanungin mo, mag-interview ka sa may mga trabaho, nauubos kaagad yan. Minsan nga, nakakautang pa sila sa mga pamasahe na yung mga ano.
Ako kasi nagsimula man ako sa wala. Kaya alam ko yung wala talaga na nagtitiis ka.
Ako rin, nagsimula rin ako sa wala.
Kaya lang kung talagang ayaw mo mawalan, mag-keep ka, mag-ano ka, dapat marunong ka kahit piso-piso itago mo para may kukunin ka in case na ano. Naranasan ko kasi yan kasi akong nagpapautang pero 'pag ako na ang lumapit hindi na ako makautang.
Ah.
Hindi na ako makakuha ng mga taong ano talaga, honesty na utangan ko din.
Yan ang sinasabi ko sa inyo mga guys.
Pero 'pag sa akin mabilis lang. Isa pa nung mga nakaraan, utangan ako kasi walang-wala, natanggal sa trabaho. Nung ako na maningil kasi idadagdag ko rin sa tuition sa school, ako na yung wala, ako nang nangangapa.
Tingnan mo.
<chuckles> Oh, 'di ba? Ako na ang nag-provide para sa sarili ko. Sinisisi pa, nakita mo nang natanggal nga sa trabaho, maniningil ka, o 'di ba? Nananahimik ako dito, lalapit ka, tinulungan kita, ta's ako pa inaway mo.
Hmm.
Sabi ko kung hindi ka lang ano, pinatulan kita, eh, paano kung pinatulan kita, anong mangyayari? 'Di hindi na tayo friend kahit lutong ulam na luto ko hindi na kita bibigyan.
Hmm. Tamo.
Kasi may gap, nagkaroon tayo ng gap sa sarili kong pera.
Gap. Mm.
Oh, may mga gano'ng ano, senaryo. Dahil ako magaling ako magbigay kahit hindi kita kaano-ano, 'pag naano ka ng sobra-sobra pagkain namin dito, namimigay kami.
Mm.
Oh, 'di ba sa halagang gano'n, pinakilala mo lang na gano'n ka. Ngayon 'di ka na bumibili sa akin kasi may utang ka sa akin, eh, di wow. <chuckles> Eh, di wow, nakilala kita in ano.
Hmm.
Hindi ko kasalanan nawala siya sa trabaho niya, eh, nagkautang ka ng time na yun, siyempre sisingilin kita. May abiso ka ba sa akin? Wala.
Mm.
Wala kang abiso sa akin na natanggal ang anak mo. Kaya wala kang karapatan magalit sa akin, kasi marunong din ako mangsampal 'pag gusto mo.
Na.
'Wag mo lang ako pikunin na hindi ko mapigilan, ewan ko lang. Iikot-ikot ka talaga diyan sa kalsada.
Na, magbayad na kayo.
Ako nga tinitiis ko pa anong wala ako.
Na, yun guys, magbayad kayo.
Tingin mo lang sa akin, marunong lang kasi akong umayos ng buhay ko.
Kasi mahirap talaga mangutang na hindi marunong magbayad. Kaya magbayad na kayo kasi yung mga inutangan nyo, nangangailangan din yung mga yan.
Nangangailangan din 'yan.
Kaya kung ako sa inyo, magbayad na kayo.
Akala mo yung mga mangungutang na yun, sila lang ang dapat mabuhay.
Di ba?
Ikaw lang dapat mabusog, sige magpakabusog ka ngayon, ewan ko lang 'pag hindi ka tamaan ng sakit.
Yan. Sino-sino yung kakapal ng mukha dyan na hindi marunong magbayad ng utang. Pag nangangailangan, makilala at mahahanap at maalala na yung tao. Pero pag may pera na, hindi na maalala yung tao, hindi na magbayad. Kakaroon pa ng amnesia. Hala, sige kayo.
Ah, sige, bahala kayo sa buhay niyo, magbayad na kayo.